Cherimoya yung name nito. Pero lasang ano siya, guyabano sa Pilipinas. Yung shape niyo parang heart. Talagang pinaanuhan ko na muna to, pinahinog kasi napanood ko sa YouTube na kailangang mahinog siya para malambot. Kasi kapag hindi siya hinog, matigas. Ayan. Oh, amoy ano nga siya. Hindi kinakain yung balat. Kaya tatanggalin natin yung balat. Amoy guyabano nga siya. Tapos may buto rin. Katulad sa guyabano. Ang natikman ko na guyabano, yung medyo malaki dito, tapos maraming buto. Try kung kalasa. Ang tamis, ang sarap. Ang tamis niya, hindi siya maasim. Lasang guyabano nga siya. Or guyabano talaga to. Ang sarap. Kaya pala ang mahal niya.